Meron din akong gusto i-clarify kay Secretary Remulla. Hindi po limitado kay Henry Alcantara ang inyong pagkonsidera, at least pag-consider, na may maipasok pa sa program, hindi po ba?
Hindi po, uh, it's not limited to him. Uh, as, as the hearings go on, we will evaluate everybody and the value of the evidence that they can present. At saka syempre po yung vantage point kung saan, sino talaga makakapagturo sa mga salarin, kung ika nga.
So pwede rin pong matanggap sa Witness Protection Program ang mag-asawa Discaya, pwede rin si Bryce Hernandez, as maski sino sa mga resource persons natin, depende sa inyong evaluation.
Opo, at uh, sa, sa ngayon po, we can, if they apply, we can consider them protected witnesses already. Pwede na namin bigyan ng security ang la- mga nag-a-apply. Ang kailangan lang po dito talaga, yung evaluation as state witness. Malaki yung pagkakaiba ng dalawa.
Maraming salamat po sa inyong pagpapaliwanag.
Mister Chair, Mister Chair, may pahabol lang po ako kay uh, Secretary uh, Remulla. Mister Chair, uh, di po ba ang sinasabi, uh, is it true, pag ikaw po'y naging state witness, absuelto ka na po dun sa kaso wherein kasama ka? I mean, just point of clarification, Mister Chair. I'm not a lawyer, so pakipaliwanag nga po, as a state witness, hindi ka na po macha-charge sa kaso na yan. Tama po ba ito?
Uh, kung na-charge na po, pwede ho ma-discharge ng court. Pero pwede rin ho hindi namin i-charge. At ang i-charge namin yung mga tinuturo po ng state witness, kung siya po ay maging state witness. At sa aming, uh, ang mahalaga po dito, yung magiging agreement ng D O J sa, sa magiging state witness ay hindi ho sila magva-violate ng mga patakaran na nakalagay po sa Memorandum of Agreement between the state witness and the Department of Justice.
So this is one way, Mister Secretary, Mister Chair, na mapapanagot po natin, aabutin po natin yung pinakamataas dito, uh, Mister Chair.
Yun po yung ideya. The higher up the food chain, the better. Kasi yun po yung gusto natin mangyari dito at managot po. Yung dapat managot. Kasi dapat po matuto na po ano, ang, ang, ang bansa natin. At uh, hindi na ho talaga tanggapin yung ganito mga, mga gawain ng mga leader natin. Yun po yung ating gusto mangyari.
Mister Chairman, I'm sorry.
Mister Uh, yeah, Mister Chair, uh, one last question for the Secretary. Nabigyan na rin po ba kayo ng uh, abiso ng Pangulo na wala pong sisinuhin because ma- yun po yung press statement niya, kamag-anak, kaibigan, uh, kaalyado, wala pong sasantuhin? Were you given that instruction already, uh, Mister Chair?
Opo, ayan po ay malinaw na malinaw sa aming usapan, sa mga usapan namin mula nung simula pa ho ng kanya pong ni-reveal yung, yung mahiya naman kayo speech ay sa SONA po. Lagi pong ganun ang usapan namin. Dapat lahat yan managot na. Panagutin natin lahat.
Mister Chairman, quick uh,
Wala tayong pipiliin.
Uh, since, since there are Other members who want to uh, ask questions, ano, can we go back to the original uh, guidelines, no, laid out by the chair, yung in the in their order of arrival?
question for the Secretary.
So kung may tanong, halimbawa, may tanong si Senator Pangilinan, siya po nauna rito, eh papayagan po siya magtanong. Kung wala naman, para makapagtrabaho na rin kayo, pag-evaluate ninyo, eh susunod-sunod rin na lamang. Sir, uh, Senator Pangilinan, you have some
Yes, no, just a manifestation that uh, uh, pagkatapos pong ibalik dito si Ginoong Alcantara, kasama pa rin ang Secretary of Justice uh, mamayang hapon para lang.
Pwede ho, da- darating po ako, sasama po ako.
Okay, and uh, maaari na rin ma-update dun sa pag-uusap ninyo, pagbalik po ninyo. Doon na lang po ako magtatanong.
Ah, may mga bagay po siguro baka executive session natin pag-usapan.
Yes, yes. Uh, with that, uh, wala na po akong tanong kay uh, Secretary.
Thank you, Senator uh, Kiko. Senator Bam?
Quick question for the Secretary. Uh, Secretary, pagdating sa pagbabalik ng pera, ah, tama ba na pwede itong gawing kondisyon sa pagpasok sa Witness Protection Program o pagiging state witness? O hindi ho kasama ang usapin po ng pagbabalik ng pera?
Ang ano ho kasi, ang pagbabalik ng pera, yan po ay inuutos ng korte. Pero para ho makita natin ang good faith ng isang testigo, isang tanong po yan na binibigay natin sa kanila. Kasi kung gusto ho nila maprotektahan, dapat yung full good faith, isosoli talaga nila. Yun po yung isang test natin sa kanila. And hindi ho, wala ho yun sa patakaran, pero isa test po kung reliable po yung witness o hindi.
Mister Secretary, palagay ko po yan ang hinihintay ng maraming tao. Kung meron pong magsi-state witness, mahalaga na maibalik po yung pera na ninakaw po sa ating bayan.
Opo, salamat po.
Eh, Mister Chairman, just ve- very quickly lang, just to follow up.
Mister Chair.
Very, very quick.
Okay, go ahead.
Yes, uh, at doon sa usapin, uh, kasama ba na uh, sa usapin ng good faith, eh, ilalabas niya lahat ng mga accounts niya at ipapaabot sa inyo? Uh,
Hanggang sa kaya pong ma- makuha sa testigo, yan po yung talaga mga gusto natin mangyari. Kasi nga, ah,
accounts and amounts.
opo, kasi may dalawa naman tayong proseso rito. Pwede ho itong hingin sa kanila. Kung di naman nila ibibigay, andyan naman po yung ating ah, Anti-Money Laundering Council na pwede hong mag-freeze ng accounts. At yun, yun lang po, papa-forfeit lang po natin sa Sandiganbayan pagdating ng panahon.
Willing ba si Ginoong Alcantara ngayon na sabihin na sasabihin niya sa pag-uusap ninyo?
Uh, Senator Pangilinan, you're limited to one question.
Yes, yes or no lang, yes or no.
Mamaya na lang tanghali.
Oh, yes or no lang, Mister Pr- Mister
Uh, we will ask him. Uh, I think that uh, he has signified his willingness to do that already uh, in prior in a prior uh, message to one of my contacts in the Senate, sir.
Ayan. And for the record, Mister President, si Ginoong Alcantara is nodding his head. Hindi man siya nagsumagot, he is nodding his head. Thank you.
Thank you. Senator Risa.